Ang pangarap na bituin. Ang pangarap na kay layo, kung lakbayin ng pananaw, ay bituing mahiwaga sa pisngi ng kalangitan. Ang hibla ng panaginip ay lunggating abot kamay at nagtining na magdamag sa bahagyang pagkahimlay. Sikapin mang kalabanin ang salakay ng pangamba, unti-unting nalulupig ang lakas ng tuwa't sigla; ang sigid ng panlalamig at lumbay na binabata ay sakal sa kagitingang alimpuyo ng hininga. Iwasan man yaong maling mga bakas na marupok, di mapawi ang kahapon na may biro't kunwang lugod; ang malinaw na pagsintang pinalabo ng himutok ay tumabon sa damdaming may pighating dala't handog. Maaabot pa ba kaya ang pangarap na bituin sa kabila ng balumbon ng inulap na panimdim? Buong gabing inantok man ay nangarap na marating ang taluktok ng pag-asang bandana ng pagkagising. O bituin ng pangarap, sagutin mo yaring tanong, masasaling ka pa kaya ng palad kong taglay ngayon? Sa pag-ibig na alay ko, luningning mo'y piping tugon, sumisilaw sa mata kong pinaluha ng panahon. Gayunpaman, ay lalaging mangangarap akong ganap na ako ay magkaroon ng hangad kong mga pakpak, upang diyan sa langit mo'y ibon akong makalipad, at ikaw na bituin ko, tagumpay kong masasala.